jago ulo lo siya pag i-press at i-school ka niya lagi ikuta, malindog ka no pulong si Ginoong Iso so, sa basahon, pulahan ang tao ng mantos sa mga pagsulay kayo man siya makaantos pagsulay yang madawat at purpur ng kinabuhi ng isa at sa Diyos at lang na may bukma sa so, mga pagkampo, amahan nga langit nun dalay ko ng Ginoong, ng kagabiyon ng lupo, sa matulong sa Salamat Lord sa panahonan. Salamat Gino you know, sa mayong timpo sa adlaw you know. ginoo Nakita na mo ang panahon ngayon ginoo know, sa lingang kapit. At yun mga dagong baha. At yun ay mga dagong mga tubig Gino. You know. At mga kamatay aman. Paninapit ang mga nimo kami kutiksyonan. Nimo kami panalanginan. Nimo kami gubanan Gino. You know, ang minang pasag amahan. Salamat kayo ginoo you know, Labi na sa mga adlaw Adlaw, nang pinanggal ikaw. Uh, Gatagbo you know. Salamat amahan. Bisa tayo kami yun. kapatalingo kami sa mga pulong tagi na sa kami kalikon kadasi kinoo na kinipulong ng mga kapatalingo kan kinoo maghatag ng mga dugang isog sa pagbarok sa mga pagsulay kinoo mga problema mga baratia sa pagpuglaon kaluyaon kinoo maghatag kini kadasi kami mga pulong kamahal salamat naman sa kayo sa mga kapatalingo ka mga panarangit sa mga kanato ikaw magkamit kinoo kaya po salamatan sa pangalan ni Diyos Salamat sa Ginoo Iksoon. So nagdasig ang ngato isuon si Santiago, no si Santiago may sulat ang isuon. Na matut pa niya, bless is the man that endured temptation for when he is tried, he shall receive the crown of life which the Lord hath promised to him that love him. So matut pa ni Santiago ng bulahan ang tao ng muantos sa mga pagsulay. Bulahan na isuon. So may time sa bulahan isuon dunay bintaha, di ba? Dunay bintaha ang tao nga miantos sa mga pagsulay kaysa mga tao nga wa gyud muantos sa mga pagsulay sa pagpangalagad sa Ginoo. Amen. Hallelujah na nga muantos ta sa mga pagsulay, ihuman eh, e, kuno ta makaantos patud pa Madawat niya ang purong sa kinabuhi. So, ang purong sa kinabuhi, kung kini kinabuhi, walay katapusan. Hindi man literal na purong-purong dito sa kinabuhi. Abot lang ba? ba ba? Kung purong purungan nga kinuoy, yung ganti anak, yung lautay, tas kung nga agad, doon na kay purong-purong. -Puro. Yung itong purong -puro, nga gikuan sa ginuha, at yung gilukto siya ba itusok yon sa ulo sa ating ng Isus. Una, iksun nga, kini nga purong-purong, iksun kinabuhi, nga walay katakusan. Ihatag sa ginuon, ni Antong, ni antong pagsulay, ni Antos pagpangalagad, ni Antos sa kawalaton, ni Antos sa kalisod, ni Antos sa mga problema, ning lahut ta itong igsuod sa pagalagad si Ginoo angtot sa iyang pagbalik o angtot pa sa kamatayong igsuod matud pa ni Santiago bulahan ang muantos sa mga pagsulay uman makantos sa mga pagsulay madawat niya ang pungpung nga kinabuhi nga gisaad sa Dios kada ni pungpung igsuod sa Dios dina alang ni atong naigugma kaniya so alang ni atong naigugma sa Dios nangalagad sa si Ginoo kinabuhi diya sa pag -alaga. si Ginoo tunay mong purong, purong kinabuhi ng walay katapusan gani ingo si Santiago nga kinahanglan tubutan ni nato ang mga pagsulay no sa dos mga isuon ko isip pa ma nga maoy tumang kalipay sa diha nga ikasugat ninyo ang nagkalain-lain mga panulay kay kamo na mo nahibalo ang pagsulay pagtuho, sa pagtuo musampot sa pagkamay ng usod matupay suod so sulayan yun ang atong pagtuo kung sa diha masulayan ang atong pagtuo so diha makita sa si ginoo kon magmainatuson bata sa atong nadawat ng mga pagsulay amen ang mga dawat ng mga hindi ba mga kasakit ng mga sa kini kita man to, pagsulay sa pamilya pagsulay sa pag-alagad daghan ing suno so, kasi ng mga pagsulay ingon si Ang isipa nga mo ay umang kalipay nga igasugat kining nagkalain laing mga pagsulay. So, isipon din nato sa Gino. So, unang una nato -una ba, kung kining pagsulay, itugot sa Gino, ato din ito kalipay. Di ba? Uh, na, kung sa'yo kita kistuhanon, uh, maluya kung ata'y mga pagsulay, labi na na ako iso. Mabot ako kaluya hon. No, pagsulay na mabot na yan. <laughs> maluya na yun. Diba? Kapoy naman yun. Ay, mga kaundang mo na yun. Kusta, unang-unang yun. Iso ko na, na plano ko, mabundang ako ba? kayo na ulap sa ko. Tansi, magkukumundang ko. Di ba? Kayo na ba? Bandang sa iyo na nato. Kumundang ta. Hindi ta. Kung padayon ta. Kung natay kadaugan. Di ba? O na nga, nga, ya, Santiago, nga ikalipay din nato. Kung ikasugat nato ang nagkalahing-lahing mga pagsulay. Kay na ibalo, kay sa inyong baluan nga ang pagsulay sa inyong pagtuo mo ato sa pagkaminyan tusun. Suwantos yun ang usa ka kristohanon diha yeah, sa mga pagsulay usab no Maulamang man ang kinahanglan uh, ang pagkamainan tuson uh, it, in, uh, inyong tugutan sa to pa ito yung kuyunan, o tugutan ang mga pagsulay nga mabot sa tong kinabuhi tugutan sa himpit sa pagbuhat aron ka mo mamahimpit na masangkat na walay makulang so, ipatugot sa Dios atong kinabuhi nabisan pa unsay um, sa mga bobot sa atong mga Uh, kinabuhi ng mga kasakit, mga kaluyahon, kabugdaon, itugot sa ginoon na nato iksuon, basta kwantos lang ta. Pero no, di ka takanto sa na iksuon, kung oh, nalisod iksuon, no? Kung nga mga umigingon itugot, no? Katugutan, no? Itugod, no? Uh, tugutan, eh, ito, ang pagkamin uh, pag, uh, pag, uh, inatuson, uh, inyong tugutan, tugutan niya nato iksuon, sa hingpit sa pagbuhat, anak Iksuon. Aron ka mong mamahimpit, aron dita mahimpit Iksuon, mudas-das ang mga pagsulay, ato na lang yun yung dawaton. Diba? Ato na lang dawaton, bisan punukon ta sa mga pagsulay, mga problema, mga kasakitan, ato na lang dawaton Iksuon. Dito na may tulingon sa Dios Pedro ba? Na mayingon nga si Kristo, nagtawag ka ninyo, naghatag o panagigdan, mahingon siya nga 10,000 pinahanglan one dos. Ba diba? sa ito uh, makita nato to sa atong kagalingon usahay, dita, mandos, diba? usahay, sa hindi tama ka antos, ba? Sa hay sa kagalingon makita nato to ang mga pagsulay madiskarit ta. Luot ta, di pa luot tas kinuo, magmahay ta, magulta, maluya ta, ano man, usahay dili nato matugutan ang mga pagsulay nga mubait sa atong pagtuo, ha? Usahay gusto lang ito nga wala lang, chill, chill lang, di ba? <laughs> chill, chill lang mo, e, inong ito kapi, chill lang, di ba? Pero, inong di abilipri ang atuhutan na ito ang mga pagsulay nga mga sa itong kinabuhi apang kinahanglan mo ang tos yung take Na inong si Pedro nga, kadyot na naman ang nga mga pagsulay, di ba? Kadyot na mga pagsulay, to kayo nga ta taas na mga kanyang pag-antos sa mga pagsulay. Ang puwi naman kaayo, kas na kayo ni, hindi na ako makaya ginoo. Undang ako. <laughs> Undang ng istuano, tungkol sa garap pagsulay. Pero ikaw si Pedro nga, ini ng pa niya, kajut na ko ni. Ito na be? Huwag kusog ha? Magmalinawon ka mo sa hunahuna, -huna, managtukaw ka mo, kay ang inyong kaaway nga mong yawa, nagalibot-libot sa masaliyon, nga nangulog, nga nangintag iyang matukog. Pinsa may tukbon sa Yawa iksyon, kita naman kristuano, nga nangalagat iksyon. Tukbo niya itong pagtu'o, kung buwan na tayo pagto iksyon, mulang tayo sa Di na tayo simba, di na magpagitas, di kumanan, man, naman, ang kristuano sa yawa. Muna iyon eh, Pedro, magmalinawon ka sa inyong huna-huna, managtukaw. Nang pulong pagtukaw iksyon, nagbantay yun tayo iksyon, no? Pag bantay. sayang kristuano, di ka bantay, tungi, tapag ang tanga magpantay. Kaya naman, kaya kung kaaway ng mga yawa, naglibot-libot sa masaliyon na nangulog na nangitag niya. Bulon, kapag tambag ni Pedro, kaniya, di sa Diyos sa yawa ni, kaniya, kinahanglan, managpanukul ka mo, ng malikpon sa inyong pagtuo. So, ang atong pagsukul na sa mga pagsulay, iksukul, no? Mga pagsulay po nga, Mabot ka na ito ba? Sama ba ni Hope Ikson? Yan yung abot na yung Ang iya ay kisukol pakikas lang sa bubat Ikson ang iyang likon nga pagtuo diya sa ginoong. Amen? Ang iyang likon nga pagtuo, ang iyang uh, likon nga pagtuo, ipakita yun niya sa Kini nga mga pagsulay, itukot sa ginoong, no? Buhat sa kaway, bili ni makabuntog sa akong pagtuo. Diba? I, isuklan ni Hope Ikson. May ngunusap ka na ito, nga matulpan ni Pagdito kaniya kinahanglan managpanukol kamo nga malikon sa inyong pagtuo. Sa tulikon na yung pagtuo, iksoon, hindi na ikatong luya na pagtuo. Diba? Dunay, hingon niya nga, luya sa pagtuo. Hallelujah. Kinahanglan, likon na pagtuo ang atong pakihubat na ito sa yawa, iksoon. Ganun man, kayo pinaagi ni ina anay iksoon, makaantos na sa mga pagsulay. Diba? Jiso mo na, sa istusi o sa na isulob din ang kanang kahimanan sa Diyos sa pag-aron, sa pagpana sa yaw, adi ang kanin mga unsa, no? Muna nga, gusto si Ginoong uh, ang atong pagsukol, pagpisog sa so mga nagsulay, so mga problemas kinabuhi, doon na kita'y kalikpon na pagtuong nagitan sa Diyos. Ano man, aron may baluhan ninyo, no? ang mga pag-antos, samang mga pag-antos, ginahanglan masinati, kayo din yung kanan maging so, sulay. So, hindi tayo mga pagsulay, iksyon, maging -ik sa uh, sa yawa, iksyon, na doon natin kalikon sa pagtuo, na sinati na po din sa mga kaiksyonan, una unang nato, sa, sa mga muslimis, sa mga kupita, no? Na sinati na po din sa kaingunan, Kena hamil masih nanti minyut diri mau ngake iksunan masih nanti mina iksun masih nanti usah berantuk, noh, malah menampak sulai, malah kesakitan iksun. Dikonyol dengan laga dia kondisi, noh, masih nanti minyut kanan ngamake iksunan, ganias kalimutan, itu video. Lalu terus kamu makan tuh sama kan diusah, yutayut iksun, kita iksun, berarti kita kapan ilok,

Ang ispahan mo, baka dalang na lang sa puno lang sa pagkakaroon. Diba? Kasi magkauna-una ang ispahan na na iso. Hallelujah. Ngayon naman, tumot sa mga pagsulay doon iso. Sa ng mga pagsunan, inangisya doon, kwarta iso doon, kwarta ayon. kay kwarta iso doon, Kaya <laughs> ang tao iso mo, bayas na rin ang kwarta, baka may na rin ang kwarta iso Diba? Ang tao, bro,

iya kuno siya ang kwarta pero buta na ni Wilson itugot na si Gino ang pahandi yata niya ka nato alang sa gamito nato sa maayos matutala ang kwarta makapausap sa kinaiya sa tao ang anak si Gino Wilson nang mga magagamito kun sa yawa Wilson ang buong na kaya tao di ba? kakas na kayo kung magkipandiyan una nga Sulayan si Gino, ibinagkistuhan ang Nixon, mabukot ang gulo. Sulayan si Ginoo on ang mukutan agay. Diha na isa makita ang pagtuo sa sa Kristuano. Gon muantos ba siya sa mga pagsulay, no? Pero yung unbias Pedro nga kadyot na yun eh, ang mga pagsulay na mabot sa itong ginabuhi. O, oh, ang Diyos sa tanang rasya nga nagtawag ka ninyo nga po siyang himayang, iyang dayong himaya, diyak kang Kristo. Umaog kayo at maunay pag-ayo pagligpon o pagbasko. Pag so si Kristo ni ang maglikon sa itong pagtuo, pagbasko sa itong pag alagan mag, uh, maghatag na nato kaayuhan, no? maghatag o kaayuhan sa itong pagpunalagan, basta mantos lang na sa mga pagsulay. So, tabangan na sa ginungo so. yung suhon, hindi na ito niya pasagdan, hindi kung sahay ang ato lang paminaw, Namuabot gani ang mga pagsulay, so magpaminawan nato sa tutugalingon nga anak pa ba sa Ginoo? Di ba? Kung pa, kung pa, kung pa ba sa Ginoo? Kung pa ba sa Ginoo? Kung sa'yo makauna-una ta, mamakapangutan na naman magrabi na magkay, ibunog na magpumayo sa mga pagsulay, magkita dyan din ako magkayo. Dahil ano yung mga pangutan na dahil, hindi sa Ginoo. Pero, ang Ginoo niya ay iso, nagapamuhat -so. na yung iso. Kung lang nato, magkita ang gugmak sa ginoong iksyon sa ito ng malayo kita o tapo pil na to ng malayo kita sa ino tayo sa ino di ba ang atso sa hay luon tayo ng basol tak no ng pagbasol tayo sa tungo ng ringon pang ano isulat ng kusupat ng justwano ng ani ang manigya kung dakan mo kung dapat na sa mga dili justwano na ang yapun na sila mga pagsulay dili just dili just sa mga justwano iksyon nga one ba tinang kanunay gyud daga sila ang mga pagsulay, no ngon ni pido nga dili unta kamo makalitan ngingiyo nga dili kayo makalitan nga moabot ang mga pagsulay us pido sigon na pato ngon bitaw nga dili unta kamo makalitan nga moabot ang mga pagsulay inyong pagtuo no usi dai may iksoon, ayaw paghikurat ng pagsilaob sa kulistanan mag-aabot Uh, mag-aabot sa pagsulay kaninyo nga kaha magaingon uh, ninyo nga sorry kaninyo nga usa ka butang sa to padili kini talagsa oni nga pagsulay karunay gud ni nagaadlaw gid mga pagsulay mabut sa tong kinabuhi no udili usak ka talagsa ang butang nga may ko no kini usak ka talagsa ang mga butang usahay lang di ba sa pamilya nato usay magladis mag away saya ibu saya setua nu udah koti bu, lah <laughs> udah koti bu, sini kan, minggu sini kan, setua nggak awi man, lah kita pun sama ngadil ini setua nu nggak, nanti itu tak setua nu kita ramai kulit, di bawah, kali ramai kasih nabo, kalau itu si Pedro Maka kami pa kamu sumala sa inyo pagpakit ambit sa mga kasakit ni Kristo. Kini din mga pagsulay, ikson, nakaambit ta sa mga kasakit ni Kristo. kon ni antos ta igsuon no kon na to mga pagsulay wala ta mo antos ah uh, diyat pas sa Ginoo wala ta sa mga kasakit ni Kristo Okay, kay matud pa diri ah uh, maglipay hinuon kamo sumala sa inyong pagka uh, pagkaambit sa mga kasakit ni Kristo aron kamo magkalipay usab uh, na uh, masadyaon inig na unya sa iyang Imaya. So, inibalik sa Ginoo igsuon, malipay na gyud ta nga makita nato ang Dios nga ni antos siya dito sa si Dios, pagkamatay, giluwas taniya, niya, malipay ang uh, kita nga anak ug malipay ko siya nga kita ng mga anak niya ni antos sa mga pagsulay, maingon nga nakaambit ta sa mga kasakit ni Kristo. Muna inindot kayo igsuon sa Kristuanon kung nakasabot sa pagpangalagad sa Ginoo. Pero usahay igsuon, daw daw ta -da sa mga pagsulay, mga problema, mga kawalaton, kabugnaon, kalisod, usahay malintan nato ang Ginoo, di ba? Usahay lobyaan nato ang mga buluhaton sa si Ginoo. Accept jud ko ana isod. Daga na panahon ni isod nga dili ko katambong og no, meeting. Pero di man ko katambong pero ako sa balay ko basa ang Biblia. No? Pero lahi nga yung tuition nga katambong ka sa mga pagdahe, pagmaya pagangko. Yung mga mga ni Pablo nga Dili jud wat kun suku, jud jodok jodok, jodok dina jodok tuman suku jodok, jodok jodok, jodok jodok, jodok jodok, jodok jodok, jodok jodok, jodok Dili jodok jodok, jodok kay dili jodok, oh. di jodok Dili jodok jodok, jodok Dili jodok jodok, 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 jodok sa jodok e sa jodok jodok, jodok jodok, Ninunua magdinasigay ang matag-usa. So, sa tudal, na ang panag-dinasigay. Ano man, maghimong mata sa pag-awit, pag, pag o pagpaminaw sa mga pulong. sa no, no, di at naman magdinasigay ang matag-usa, ilabi na ang atlaw sa paghukom sa Diyos. Nagkaduol. Ano lang yung No? Dili lang, usay, masabtok lang na una, -una sa amahan din at ito Ah, na, mabalik, kalugay, na lang balik ng ginaumay, kadugay na gito, natimulang na lang ko, abot akong idarap. Wa pa man yapon. Pag-ingon kayo, kadoon lang balik, makon papa bitaw, sira dito lang papa sa una. Manaligin na yung pagkapilosopo, kawala yung pagtuo sa pulong sa si ko muna yung bisot iso. Pero kita iso, nga naman tayo kaalam, pagsabot niya sa pulong sa si ginoo, ah, kita nga nakasabot, magpadayon tas Kaliwala Naliwala ni pagsulay ng mabot sa tubig ng ba? Diba? Labi na sa mga batanon, iksuon, sugaron, batanon, akong iksuon, bawalay na ganito. Sabi, nabot yun na bo, pina, pagsulay sa kita mo eh. Kaya yung lukog. Diligid po sa no? May mga magwawalik sa maluya, iksuon. Sabi makabira magkabira sa din sa yaway. Birahon yun ka kay iksuon. ngawal ka ba? Na-injuyod idu ka. Ako kabalo sa mga iksuon. Gabisyo ba? Wala pa. Kinukulma hospital, eh, tulog us balay eh, siya, tukay, tukay mo uli, alas libi, alas is. O kapalo, nag-uusa siya na sa upos. No? O, oh, ginawa kayo na sayon. Siya, <laughs> hango... sige no? mo. Kung nagpadayon siya siya pagto, pagto, rin yung way buwan. Maiko, dito tayo siya, dito tayo, nag-anak, na pagto, ng way buwan, patay mo siya na tabangan, sige na, dito tayo, may himok yun. Muna nga, gabi, nagkistuhanong nang isulatan ng sasyago,

Now ko a pulong sa Dios dili mula bay tawag sa matag sa kanato ato tong dinumduman igsuod sa maghimot ta batano naay gahom ang kalimot mo na nga ampo tas ginawa igsuod nga ang pulong ni Kristo matud pa sa pulosas 3:15 mismo this says ang nga magadagayaon diya sulod sa inyong kasila ang nang duog himaya ko ibalik sa duboy nga Dios ibalik ako sa